Isang nakakakilig at sabay na nakakaintrigang balita ang muling bumabalot kina Alden Richards at Maine Mendoza matapos lumabas ang kani-kanilang pahayag tungkol sa kanilang nakaraan. Noong October nine, twenty twenty-three, mismong si Alden Richards ang nagkumpirma na totoo, nagustuhan niya talaga si Maine Mendoza. Anya, yes, nagustuhan ko si Maine. Hypocrite po ako kung hindi. Ayoko pong sabihin alam niya, but I did confess. Dito pa lang, ramdam mo na na may tunay na damdamin si Alden, pero parang may takot o alinlangan siyang ipaglaban ito ng tuluyan. At kamakailan lang, nitong August seventeen, twenty twenty-five, nagsalita rin si Maine. Ang sabi niya, na in love talaga ako kay Alden, pero hindi siya nanligaw. Alam din niya. Tinanong ko siya noon, ano bang nararamdaman mo for me? At ang sagot niya, di ko pwedeng sabihin sa'yo kasi mawawala yung magic. Grabe mga kaibigan. Dito natin nakikita na parehong may feelings ang dalawa, pero bakit nga ba hindi sila nagkatuluyan? Sa aking opinyon, parang naging malaking hadlang ang pressure at expectations ng kanilang tambalan bilang AlDub. Sa sobrang laki ng fandom at kasikatan nila noon, baka natakot si Alden na kapag naging totoo sila, baka mawala nga yung tinatawag nilang magic. Para bang mas pinili nilang ingatan ang kanilang career at imahen kaysa sundan ang tibok ng puso. Kung tutuusin, nakakapanlumo para sa mga fans dahil makikita mo sa kanilang mga pahayag na totoo naman ang nararamdaman nila sa isa't isa. Kaya lang, minsan, kahit mutual ang feelings, hindi sapat kung walang aksyon, at kung mas nangingibabaw ang takot kaysa sa tapang na magmahal ng lantaran. Para sa akin, this is one of the greatest what-ifs sa showbiz love teams. What if nagkaroon lang ng tapang si Alden na ligawan si Maine? At what if pinili nilang sundan ang puso nila kahit pa mawala ang tinatawag na magic? Siguro, ibang-iba ang kwento ngayon. Pero mga kaibigan, anuman ang nangyari noon, hindi matatawaran ang impact ng AlDub phenomenon sa kasaysayan ng Philippine entertainment. Sila ang nagbigay ng kilig, ng saya, at ng inspirasyon sa milyon-milyong Pilipino sa buong mundo. Kayo ba, mga kapatid, ano sa palagay nyo? Naging tama ba ang desisyon ni Alden na hindi ipaglaban ang nararamdaman niya para hindi mawala ang magic? O dapat ba na sinugal niya ito kahit ano pa ang mangyari? I-comment nyo lang sa baba ang inyong reaksyon, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang maiinit na balitang showbiz.